Katabi sa'yo?
Hindi, sa'yo. Mababaw yun eh. Sa'yo yun.
Akala ko sa...
Oh, yan, tanglad. Tapos yung ating sibuyas. Yan, hiwain ko lang ng apat yan. Tapos yung luya. Luya. Yan, simpleng luto lang ito guys. Pero dito nyo mararanasan ang simpleng luto na masarap. So itong ating uh, siling haba, itong green.
Nari.
Itong green is ano lang natin to, ilalagay natin to pag bago maluto. Yan. Tapos pag kumulo na yan, uh, ilalagay natin yung uh, isda.
Ah! Di na.
Pakuluin lang natin yan. Kumukulo na, eh, butang na nato ni isda. Kining ulo. Ulo ni siya, o biniak. Yan. Tuna head, head head. Yan. Tapos kining isa. Yan. Tatlong piraso lang yan guys. So itong ano, ilalagay na natin yan para mabango. Yan. So takpan natin ulit. Lulutuin siya natin ng twenty minutes. Ah, pwede na natin ilagay ang ano. Timplahan muna natin. So bago natin ilagay ang ating gulay. Lagyan natin ng asin, asin, asin. Yan, asin. Tapos bitchin. Bitchin na natin. Para alasa. Hindi tayo naglalagay ng Knorr cubes. Yung mga ano, pampalasa, mga magic sarap. Hindi tayo, nag, hindi tayo naglalagay nun. Kasi del delikado yon sa ano. So, tatakpan natin ulit. So, prehan na to. Kay ibutang na nato. Ilunod na nato ang gulay. Ang gulay. Yan, alugbati at saka talbos ng kamote yan. Ito lang madaling lutuin eh. Walang iba eh. Eh, matsaka, at saka nakamura tayo dito. Kaya magtiyaga muna tayo dyan. Takpan ko muna ng two minutes bago natin ah, haluin ng ma mabuti. So yun, buksan nato ang taklob. Tingnan natin kung okay na o luto na yung ano, halo, sabo, ihalo na natin to. Yan. Kayo-kayon. Kani luto na ni siya. Kaya di man ni pwede malata ang gulay. Kaya ug malata ang gulay, pangit. So, ato na ni siya ibabaw ang isda. Yan. Para maayo tanawon ba? Ana oh. Oh, di ba?
Sus. Diba? Sabay tilawan, tilawan nato kung sakto lang iyang timpla. Pag kulang atong punan. So sakto ra ang iyang timpla. Hindi maalat, hindi matabang. So okay na yan.
Ikakabit sa'yo?
Hindi, sa'yo. Mababaw lang yun. Sa'yo yun.
Akala ko sa'yo.